Ang bumubuo ng pamilya. Layunin. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang, una, makikilala ang bawat kasapi ng isang pamilya. Pangalawa, masasabi na mayroon tayong iba't ibang uri ng pamilya. Pangatlo, mailalarawan ang bawat kasapi ng isang pamilya.
Mga bata, handa na ba kayong ipakita ang larawan ng inyong pamilya?
Opo. Ito po ang aming pamilya. Ito po ang aking tatay, nanay, at ate. Ako po ang kuya at siya naman ang aming bunso.
Magaling, Jose. Mahalaga ang bawat kasapi ng pamilya. Ang tatay, ang itinuturing na haligi ng tahanan. Ang nanay naman ang katulong ng tatay sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Itinuturing siya na ilaw ng tahanan. Kuya, ang tawag sa panganay o mas matandang anak na lalaki. Ate naman ang tawag sa panganay o mas matandang anak na babae. Ang bunso ang pinakabata sa mga magkakapatid. Ngayon, ipakita mo naman ang larawan ng pamilya mo, Ben.
Ito po ang aking pamilya. Ang mga kasapi ng aking pamilya ay ang aking nanay. Ako po ang kuya at siya naman ang aming bunso. Maliit lamang ang aming pamilya.
Salamat, Ben. Ipakilala mo naman sa amin ang iyong pamilya, Ana. Malaki ang aming pamilya. Ito ang aking lolo, lola, tatay, nanay, kuya at ate. Ako po ang bunso. Mahusay, Ana. Kung inyong mapapansin, iba't iba ang uri ng inyong pamilya. Mayroong maliit at mayroong malaking pamilya. Mayroon ding pamilyang kasama ang mga lolo at lola. Ang lolo at lola ay mga magulang ni nanay o tatay. Apo ang tawag nila sa atin. Kung minsan, kasama rin ang tiyo at tiya. Sila naman ay ang mga kapatid ng ating mga magulang. Pamangkin ang tawag nila sa atin. Extended family ang tawag sa pamilya na kabilang ang lolo, lola, tiyo, tiya, nanay, tatay at mga anak. Gayun din, may mga pamilya na nanay at anak lamang ang magkasama. Mayroon ding tatay at anak lamang. Ang tawag dito ay single-parent family. Iba-iba man ang uri ng ating pamilya, ating tandaan na mahalaga ang bawat kasapi nito. Subukin natin. Sino ang tinatawag na haligi ng tahanan?
Tatay. Sino ang pinakabata sa magkakapatid? Bunso. Sila ang magulang nila nanay o tatay. Ano ang tawag natin sa kanila? Lolo at lola. Ano ang tawag sa pamilya na kasama sila lolo at lola? Extended family.